Chamsa ka ba? Ito ang video na para sa iyo. Nagisa pala ako ng sibuyas. Dito walang tipid-tipid, damihan ng sibuyas. Lagyan ng pangontra ng aswang, bawang. Gisa, gisa para di mapagod. Halo-haluin mo lang hanggat magsawa ka. At saka teknik yan para sumarap ang iyong niluto. Nakalimutan ko pala videohan. Nalagay ko na pala ang kamatis. Ngayon, haluin muna natin. Haluin ng haluin. So pag medyo overcook na yung kamatis, dyan na tayo maglagay ng main ingredients. Yan ang 555 sardines. Shik shik ah, shik shik. Shik shik ah, ah, shik shik. Shik shik ah. So ngayon, ilagay na natin ang main ingredients. 555 sardines. Tak tak pa, itak tak, eh sayang. Tak tak, tak tak. So ngayon, halo-haluin natin. Durugin. Durugin para manot ang lasa. Ayusin mo ang pag-video, nakatagilid, magagalit sila. Mahirap talaga pag walang taga-video. Kagaya sa'yo, walang nagmamahal. So balik na tayo sa main topic natin. Magantay lang tayo ng konting segundo. Ilagay natin ang pangpasarap. Ito ang Magic Sarap. Hawak ko na pala ang Magic Sarap. Lagyan na natin. Huwag mong ubusin, baka ikaw ay makalbo. Nalagay ko na pala ang Magic Sarap. At ito ay halo-haloin natin. Mag-antay na lang tayo ng ilang minuto para malagay na natin ang asin para mabalanse ang alat at sarap. Kung magluto ka ng ganitong ulam, ito ang sikreto mo. Dudurugin mo nang dudurugin para wala ka nang ngunguyain. Ilang minuto na lang para malagay na natin ang asin. At lagyan na natin ng asin. Ito ay iodized salt. Asin pa rin. Sige pa. Budbod, budbod, budbod. Oh, tama na. Baka ito ay maalat. At haluin lang natin ang hahaluin. Ilang segundo na lang at ilagay na natin ang bell pepper. Bell pepper, ito ay tawag sa atin atsal. Ilagay na natin ang atsal at ito ay haluin pa rin natin. Magantay na lang tayo ng kunting segundo para ilagay na natin ang pangalawang ingredients para siguradong masarap ang ating niluto. Ito ay ang itlog. Huwag ka nang kumapit, mahulog ka na. Tumalon ka na. Ito ay ang unang itlog natin. Ang pangalawang itlog.
At ang pangatlong itlog. Ito ay haluin natin. Antayin lang natin ng maluto. Napansin ko nga pala, ito ay medyo sunog. Nakalimutan ko palang hinaan ang apoy. Pero okay lang to, kasi hindi naman mapait. Magantay lang tayo ng konting minuto para ito ay medyo matuyo-tuyo at atin ang hahanguin. Ipinagpatuloy ko palang hinahalo para ito ay hindi masyadong masunog sa ilalim. Hinahalo ko ng hinahalo at kinukuskus ko ang ilalim na parte para ito ay hindi masyadong masunog at makontrol nito ang pagkaluto. Magantay na lang tayo ng konting minuto para ito ay tuluyan ng maluto. At ito na ang inaantay natin. Medyo tuyo-tuyo na para hanguin na natin. At hanggang dito na lang. Maraming salamat. Hanggang sa muli.